Tara.
Para kay mas ano, Lolita. Lolita Park.
Mamasyal kami dito guys sa uh, lugar na pasyalan. <laughs> Kasama ko yung ano guys. Kasama ko yung
Sama mo yung
kasama ko yung kasama ko. Yung misis ko. Misis ko na maganda. Maganda ba? Ha?
siguro.
Puntahan natin yung hindi natin napuntahan. Yung hindi natin napuntahan, puntahan natin. Go. Hmm. Ha? Punta baba ma? Dito.
Diretso tayo.
Saan? Marami palang tao dito. Oh, mamaya.
Malaki sa bangko, sa daan pa bangko sa bangko.
O di bumili ka na.
Bili ako.
Oh. So, pumili kami ng kan guys. Ah, uh, pahid pang trapo. Pangpahid. Tissue. Tissue pa. Kala ko pangpahid, pang trapo. Hmm. Pangpahid, pang trapo. Ah, uh, sa pawis, sa pahid sa trapo sa pawis. Dito kaya ma, pasok tayo dito. Ha? Oh. Saan? Saan? Oh.
Bago naman yung akin.
Oh, dito kami.
May ganun.
Ilang ano, ilang minuto na ba? Ilang minutes? Ah.
Ano, pangbiyahe mo ba?
Ano? Oo nga.
Three.
Ilang minutes?
Yes, madam. Ano yun?
Ito yung market pala dito, yung uh, mga pasalubong. Mga pasalubong. Ha?
Diretso na tayo.
Dito tayo. Dito tayo. Okay guys. Tayo.
Hindi mo ba yan pera, ma'am? Bakit? Binayaran pa ng four thousand. Sabi niya, sakop daw namin ng mga tao. Sino? Sila. Ang mahal ngayon ng kamatis, Toy.
Opo, tumaas na konti. Medyo mahal pa po kaya.
Kailangan saglit.
Bawang sibuyas, may bawang meron ka dyan? Ba't kamatis ma'am? forty thousand na.
Saan magbibili ng hipon? Sila naglablab. Sino sino? Ah. Ano sa bali ng kulay, yan ang ano ka. Gray. Lakas ni Ate Tela na.
Wen, wen, wen ah.
Pili kayo, mabali ng pili.
Wala ka na. Wala lang siya. Wala na yung
Sir, vlogger kayo? Ah, welcome to my vlog. Oh, sir, mag-vlog na kayo.
Oh, mag-shoutout ka, kuya.
Shout out sa lahat ng bumibili. Nandito ang sariwa.
Shout out sa mga sirahuli.
Anong pangalan ng store mo, kuya?
Number sixty-one.
Number sixty-one sa Baguio City.
Baguio City.
Public market. So guys.
Ano yung pangalan niyo sa ano, sir?
Ah, uh, Alcer Funny sa Facebook.
Ah, same money.
Ano, ano?
Alcer Funny.
one twenty. Para may follow mo
Alison.
Oh, sir. Alcer Funny, sir, sa Facebook. Sa YouTube naman, Alcher Rollorata. Ano pangalan niya, sir?
Ex-Boy Bulchis.
Ex-Boy Bulchis. Okay. Shout out sa'yo. Bo uh, Ex-Boy Bulchis. Okay, sige, sir.
Kinuhala. Laki ng katawan, gan. Hi! Welcome to my vlog.
Nagpipinta. one fifty ka
Sir, ang pangalan niyo sa...
Na.
Lagay mo muna dito.
Ha? Tara na.
Ha?
Tara na.
Oo, ikaw magpunta. Hindi tayo bibili ng ano?
Nang.
Burger.
Sandaan. one hundred na lang seedless sa one hundred naman. Matamis mo. Sandaan lang. Sandaan lang seedless, sandaan. Sandaan lang seedless, sandaan.
Hindi na ako nagsasalita dahil marami nagsasalita. Hindi na ako magsasalita dahil marami nagsasalita. Oh.
Magkano ang dragon fruit nyo? Ha? Pepsi?
Ha? Nananam ni mga flower eh. <laughs> Andito yung mga flower. <laughs> Go.
Nakita ba yun?
Ha?
Nakita ba yun?
Nahagip sila. <laughs> Okay guys. Maraming salamat guys sa inyong panonood sa video namin guys. Ni Missus Ni Missus Ki.
<laughs> Ayun, taxi.